So, hello everyone! So, panibagong simula ng ating linggo ngayon guys. Ilang araw na akong hindi naka-upload. Sobrang busy. So, ito mayroon pa ako nakitang nakatambak sa aking gallery na video. So, i-upload natin ngayon guys. Late upload na to guys. Ito, ang aking nilulutong ulam. Inuna, inuna ko dyan guys, yung gulay na petchay. Yan, yung pangalawang gata ang una kong ginamit. Para yung gulay na petchay ay maluto siya habang nilalagay natin yung isda sa ibabaw. Kasi yung isdang ilalagay natin ay tapos nang naprito.
Ay, mayat mayat lang ng Ikaw.
Ang gagawin natin luto guys dito ay gagataan natin uli.
Sa mukha ko
Yan, gagataan natin siya. Nilagyan ko na siya ng pangalan. Kakanggata.
Eh, mas
Yan, petchay na gulay ang ating ginamit. Na napakasarap na naman yung aking niluto. Ito guys, madali lang naman itong lutuin itong ginataan. Yan, antayin na lang natin siyang kumulo. Rekaduhan natin. Lagyan natin ng pampalasa, seasoning, yan, mga ganyan lang. Pakuluin natin, tapos balik-balik rin natin hanggang sa maluto yung gulay niya.
Hmm?
At siyempre, papakita, papakatihin natin ng konti para mag, mag, ano yung mantika yung gata niya. Yan ang pinakamasarap. Yan. So guys, yung mga, yung, minsan guys, late lang ako mag-reply, mag-resback. Pero pag kayo nag-comment dyan sa aking mga video, lahat naman guys, pinupuntahan ko, binabalikan ko kayo. Kaya, keep on watching, keep on supporting. Suportahan lang tayo guys. Yan lang lang masasabi ko. So, mga bagong mga followers, mga tala senders, maraming salamat. Yan. Yan, maluluto na yung ating ulam. Ito yung ating ulam ngayon. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.
Ayan. Napakasarap na luto to guys. Tapos lalagyan pa natin ng pampaanghang na sili. Ayan, sobrang sarap. Medyo mahaba-haba tong video ko guys. Long video kasi to. At i-upload din natin to sa may reels. Gagawin din natin ng reels. Ayan. Ayan, dami kong background. So guys, thank you. Ayan, yung background ko, electric fan, mga pusa, aso, nakasama ko lagi sa bahay. Dami kong alagang hayop, pusa, aso, ganyan. Yan. Mapapakain na naman tayo ng marami guys. Ayan na yung pampaanghang pala. So ayan, malapit na yung maluto guys.
Ano ba? Ano ba yung alak mo? Lasang gino na eh.
Ayan, so hanggang dito na lang ang ating video kasi malapit nang maluto.